Hello, hello, hello. Good morning sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong lingkod at patuloy tayo maggagala dito sa bayan ng Jeju. So, let's go guys. Gala tayo. So, yan. <clears throat> So, gala tayo. Maganda ang panahon. Kagabi lang umulan. So, ayan. Kaya ngayon, medyo gumaganda na yung sikat ng araw. Ayan. Kaya ito, tahimik. Wala pa ganong tao sa kalsada. So, ayan. Ganitong naulan, mga idol, wala ganong tao sa kalsada. Ayan. Ito, karoon tayong time ngayon, maggala. Ayun. So, andito na tayo sa bayan ng Cesuca. Ayan. So, lakad lang ako ng lakad para ma-exercise tayo. So, ay ice cream. So, let's go tayo para ma-exercise tayo sa umagang ito. Ayan. Solong-solo ko ang kalsada at walang tao. Ayun. Ito, farm. Ayan yung greenhouse. So, ayan yung farmhouse ng ano. Ang laman niyan, halabong. Orange din pero halabong. Ayan. So, tayo guys. So, ganda ng tent nila. Akala mo sa kaharian. <laughs> Patulis yung ibabaw. Yan. Kita nyo naman, basa pa yung kalsada. So, Eh, diba? Ito naman yung tindahan ng halabong. Ayan yung halabong, guys. Special yan na orange. Yan. Tapos meron silang ice cream dyan tinda. Ayan. Yun. So, may aso po. So, tayo. So, may sumisigaw. Baliw yata yun. Ayun. So, ito CR. May tagalinis na ito. Ayan. May mga CR dito. So, ayan. Tayo. Sa mga tindahan. Ayan. Tindahan ng mga ano yan, kapote, payo, sombrero. At may mga sangkis din nandyan. Ayan. Okay. So, lakad tayo. Ito, dito na tayo sa malapit sa dagat. So, ayan. Maganda na rito. So, tayo. So, nandito na tayo sa Sesoka. So, yan. May mga bulaklak. Ang ganda. So, Yun, ito yung history nila. Yan. May dragon pa yung sa ibabaw ng bato. So, hindi natin alam yung nilalaman niyan, kung ano yung nakasulat dyan. So, kasi Korean siya. So, yan. Dito na tayo guys sa dagat at yan. Yan. So, tayo. Yan. Wala gaanong tao. Dito na tayo sa dagat. So, ayan na. Tahimik ang alon ng dagat ngayon. Yun. So, napakaliwalas. Sarap magpahangin dito, mga idol. So, yan. Kunti lang ang mga tao. Kaya, umulan kasi kagabi, kaya konti lang. So, mamaya-maya, bago yan mag alas 8, alas 9, marami ng tao yan. Baba tayo sa hagdanan. Yan. Ayan. Ayan na guys. So, magpapaalam na ako sa inyo. At so, hanggang dito na lang ang aking video. Sana'y huwag kayong magsawang sumuporta sa aking mga vlog. So guys, maraming maraming salamat sa inyo lahat. At binabati ko kayo ulit ng good morning, good morning. So, bye bye. Thank you for watching.